So what's up mga keepers, magandang hapon. Yan. May ito pa tayo dito, oh. Yan. Bagong setup natin. Yan. Ah, lalagyan natin dyan ng gapi. Bala ko ngayon magkuha ng tatlong strain ng gapi. Yan, lalagyan natin dyan. Kasi kapag yan linalagay natin yung mga balloon mollies natin, nagkakasakit agad. Kaya sa ulan, kaysa sa gapi, buti pang gapi, malakas yung resistensya. Ito natin lalagay yung ating mga balloon mollies. Yan. Dark choco natin, oh. May five pieces na lang tayo dito sa dark choco. four fame and one male. You know, talo pa nga yung isang male natin na maliit. Pero may mga fry na rin tayo nito. Yan dito. Yan, medyo malalaki na yung fry nito. Dark choco natin. Makakapagpa-release na tayo nito. Yung full gold dyan. Tagal mag-drop ng isa, oh. Buntis na. Yung isa pa, oh. Tagal mag-drop na naman. Dito sa golden blue tail, yan. Ito na yung mga, ito na ating plants. Nasa taas na. Yan. Doon la pa, doon laman dalawa. Nandito. Mga Yamabuki natin. B K B M. Nandito natin linagay yung B K B M. Yan yung mga crossbreed natin sa Yamabuki. Dark choco yan, oh. Mga kalabasan. Dito wala pa itong mga laman. Available pa. Update tayo dito sa ating mga fry. Yan, ito na yung mga fry natin sa full gold yan. Medyo malalaki na yung full gold natin. Yan, oh. Ito yung galing kay Coach Jezreel Bercelo, yung binigay sa atin na full gold dati. Yan. Yan, may mga fry na. Yan, oh. Yung veil tail pala natin dito, yan yung veil tail natin. Medyo gumaling na siya, bumabalik na yung kanyang buntot sa dati. Yan, pabayaan lang natin yan dyan para mabilis makapag-recover. Yan, oh, medyo mahaba na yung buntot niya. Sa full, ay, sa golden blue tail natin, yan. Nag-hatch pa kasi tayong B B S, last na to ng B B S natin, pakain. Back to Koi King tayo. Pero gumawa tayo ng stem egg. Yan. Popost ko yun sa next video natin, yan. Post ko yun na stem egg natin kung paano tayo gumawa ng stem egg. Dito nakapag water change na tayo dito sa uh, third stand natin. Dito sa second di pa. Bukas na lang ata ako dito mag water change. Yan, mga available natin yung Yamabuki. Yan, not for sale pa to. Ito yung available natin ngayon. three pair. three pairs yan. Mga ribo ng iba dyan, oh. three pair mo, gawin natin one K lang, oh. three pair na. Mga veil tail tayo dito. Tagal mag-drop ng veil natin. Yung mga nag-wholesale dyan, yan. Pa-wholesale natin to. Bigyan na lang natin ata to one K lahat to. Yan.
Yung makapanood dito, yan. Bigay ko na to one K. Ikaw na lang magkaling nito. May mga short body dyan, tas mga, mga long body dyan. Ikaw na lang magpili or kaling dyan. Di pa kasi ako dito ng pagkaling. Balo kasi magbawas ngayon ng isda. Or wala kasi ako malagyan ng mga for breeding natin. Yan. Dito yan oh. Mga fry na naman ng P K B M. Dito pa. Ito yung golden blue tail natin. Yan. Siniparit muna natin yung male tas female. Dito wala tong laman. Bala ko mga keepers mag-breed ng corridor koridora. Ayan, excuse me. Patigab tayo. Yan. Bala ko may tatlo tayong koridora dyan. Ang lalaki na ng tiyan. Hindi ko lang alam kung paano mag-breed ng koridora. Comment down below kung paano mag-breed ng koridora par. Yan, comment kayo dyan. Turuan nyo kung paano mag-breed ng koridora. Paramihin natin tong koridora natin. Hmm. Hmm. So, bilis na mag-recover nun. Yan. Hanggang dito na lang guys yung ating update sa ating backyard guys. Yan. Kung nakabot kayo sa video na to, baka naman pa-follow naman and pa-like and share naman sa ating video. Thank you guys.